Ano rito may unggoy oh. Ayan, ayan, may unggoy. Tapos parang ano siya, hinang-hina. Hinang-hina. Tapos wala, walang pagkain, walang tubig. Oh, oh, ayan oh, walang tubig, walang pagkain. Oh. Anuhan natin ang tubig. Ito may nakita tayong ano rito. Bigyan natin tubig. Tignan natin kung iinom siya. Oh, inom, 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 inom. Ayan oh. Talaga naman oh. Ayan oh, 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 uminom. Ganun tumaas. Ayan oh. Eh, sus, uhaw na uhaw ang ga loko-loko. Uhaw na uhaw. Oh, kita, kita nyo? Uhaw na uhaw yung unggoy. Kamukha ko nga. <laughs> Kamukha ko siya. Ano pa? Gusto mo pa? Oh. Shh, uy. Inom pa, inom, inom. Ano, huhuli siya ng langaw. May nabili akong ano ron eh, mangga. Bibigyan natin siya mangga. Try natin baka, baka kahit pa paano eh. Oh, kinakagat niya yung sarili niya. Shh, uy. Okay ka lang? <laughs> May, may nabili tayong mangga. So, bigay natin dito kay kamag-anak ko, yung unggoy na to. Ano siya eh, tawag dito gutom. Oh. Gusto mo to? Gusto mo? Gusto mo to? Oh, kainin mo. Ayun oh. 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 Dali. Paano ko ba i-ano, ipasok? Sa ilalim ay ipapasok ko to. Ah, ito kunin mo to. Ah, ah. Ah. Ayan, yun. <laughs> Ayan, tuwan-tuwa siya. <laughs> Nakakain na siya. Ang galing, di ba yan, ah? Gutom na gutom siya. Wala siyang pagkain, walang tubig. Kanina pinainom natin siyang tubig. Hmm, ayan. Ubusin mo yan, ha. Consume mo yan. Kainin mo yung balat, huwag kang maarte. Arte-arte mo eh. Hmm. Ayan. <laughs> Hawig ba kami? <laughs> Halika rito, oy. Stoy, tingin ka rito sa akin. Oy, mag-thank you ka naman. Hindi ka pa nagte-thank you ah. Thank you ka sa akin. Ayun, oh, ayun, oh. Tuwan-tuwa siya, oh. Hmm. Ayan. Sige. <laughs> So, yun. Napakain natin yung gutom na unggoy, tsaka napainom na natin ng tubig. Uh, animal lover tayo lahat. So, dapat pakawalan din to, sayang eh. Oh.